Oh, ayan na nga.
Oh.
Eh, 'di ba't namili ako ng, ah, buto kanina? Tapos, eh ay siyempre kailangan ko magsalok ng tubig, eh, di nagpunta ako rin dine, ah, sa tabing ilaw.
Hmm. Oh. Hmm.
Tapos sabi ko, eh, iisa laang yung aking, ah, timba. Sabi ko, eh, pu- purbahan ko nga rining magtanim. O di doon ako nagtanim para na nadidiligan ko malapit sa ano, sa sapa.
Oh.
Ay may biglang nagtanong. Ang sabi ba naman ay, "Sino kayo?" Yung gano'n. "Bakit kayo narito?" Ang sabi, darling.
Oh.
Tapos sabi ko, "Ay hindi ho, hindi ho kami lalaban." Tapos sabi ko, eh, sabi niya ay hindi naman ho kami mananakit. Eh, sabi ko, "Eh, sino ka ba?" Ay ayaw magpakilala.
Hmm.
Tapos ay nakatakip ng bibig.
Hmm.
Tsaka ng ilaw. Ang sabi eh, siya raw ay taong bobo.
Taong bobo?
Sabi ko, sabi ko, taong bobo? Niyo naman ay sa inyo na wag niyo lang kaming sasaktan. Eh, kasama ko si Bobay.
Oh. Oh.
Eh, sa tingin ko, meron ding mga ano doon, merong mga elementong ah, nakatira.
Elemento.
Oo, sabi eh, kampo nila iyon eh. Anong ginagawa niyo sa kampo ko?
Kampo ng elemento?
Oo.
Grabe.
Ano na naman kaya ang mga pasabog ng mga elemento? Kailan kaya tayo mapapahinga dyan sa mga elementong iyan?
Ewan ko nga eh. Malapit na tayo sa ano. Paano tayo mangingisda niyan? Sobrang bagyo naman. Grabe oh. Lakas.
Tapos, yun pala, nasa Balintay kami kanina.
Oh. Tapos?
Napunta kami ng Balintay.
Oh.
Tapos, maya-maya.
Teka, may mga tao dito. Hey! Ano nangyari?
Ayan na.
Paparating na.
Tatang!
Uy!
Kailangan namin.
May namamana.
Wow.
Na tanda.
Ah.
Ano nangyari? Ano nangyari? Ba't ang dami tao?
Si Tatang
Si Tatang
Oh, teka, teka, huwag kayong sabay-sabay at wala na akong maintindihan. Ang lakas ng ulan.
Katahimikan.
Ano nangyari?
Ikaw na.
Si Tatang ho.
Teka, teka, huwag kayong sabay-sabay. Ang lakas ng ulan. Ano ba nangyari? Isa-isa lang. Sino ang mag... Sino magkakwento?
Hinahanap ka, hinahanap ka ng mga to.
Ha?
Hinahanap ka ng mga mga kapre na to.
Sino?
Kapre.
Sino ba ang nagsasalita?
Kapre?
Ganito ho yan, Tatang.
Oo.
Oh.
At kinuha nila yung kan, yung hawak nila yung katawan
Si lolo ko, si Tatang Lucifer eh, sinaniban ng kapre. Ngayon, dumating ho yung mga kapre na yan.
Oh.
Hinahanap ka.
Anong, anong kinalaman ko dito?
Huwag ka umas.
At saka sino yung biktima?
Ayun.
Luz Biminda.
Si kumpadre mo.
Babalik daw si Luz Biminda.
Nakakatuwa, mga mortal. Walang takot sa mga hari ng lupa na to.
Mga...
<laughs>
Mga elemento, sino ba kayo? At ano ang ginagawa nyo sa aking mga kaibigan?
Di ba sa sarili mo dapat tinatanong yan kung sino ka?
Tomas, may atraso ka sa amin.
May atraso ka.
<laughs> Kayo ng kasama mo, kinulong nyo ang napakahalaga sa amin na babae.
Wala akong alam sa atraso ko. Yung kaibigan ko na yan.
Tomas, huwag na tayong mag...
Oh.
Ah, iba-iba pa na. Alam natin, ikinulong mo ang pinaka-importante para sa akin.
Teka, teka, ano bang atraso? Hindi ko na alam kung ano yung atraso ko at hindi ko na alam kung anong atraso sinasabi nyo. Ano bang atraso yan?
Kinulong mo, Tomas. Si Luz Biminda.
Kinulong mo lang ang aking asawang si Luz Biminda.
Asawa mo, si Luz Biminda?
Oo.
Yung duwende na dilaw?
Yung duwende na sumanib sa aking kaibigan na si Rosemary.
Yun na nga. Yun ay asawa ko at nagkamali ka ng iyong kinulong.
Teka.
Dahil inaalipusta niyo ang mga duwende.
Sandali, sandali. Mukhang nagkakamali kayo ng pagkakaintindi. Kaya namin kinulong si Luzviminda ay dahil sa aking kaibigan na si Rosetta. Si Rosetta ay...
Bakit?
Rosetta, halika dito.
Rosie ho.
Etong si Rosetta, ito ang biniktima ni Luzviminda. Siya ang sinaniban ng iyong asawa.
Ah, alam niyo
Kaya naman
Si Rose
ba kung
napilitan
yan, si
bakit?
ako.
Rose.
Napilitan ako na ipasok.
Inalipusta ng babaeng yan ang mga duwende. Dapat siyang parusahan.
Teka, mukhang nagkakamali tayo. Rosetta, ipaliwanag mo kung ano ba ang tunay na nangyari.
O saan ho, marami ho kasi nangyari.
Tungkol sa umpisa nung ika'y sinaniban, ano bang ginawa mo nun?
Yung naglalaro ho lang ho ako sa sa Valentin ho. Pagkatapos po nun oho.
Naglalaro ka lang sa Valentin. Tapos,
Pagkatapos po nun, eh, bigla na lang ho ako nakakarinig ng mga sitsit.
nakakarinig ka si Chet.
Oho.
Anong ginawa mo nun?
Eh, may nakita ho akong duwende. Eh, kakala ko, eh, nakikipaglaro lang ho siya. Eh, nasaktan ko ho ata.
Teka.
Pagkatapos ay ikukulong nyo.
Saktan ko ho ata at.
Inalipusta ng babaeng yan ng mga duwende pagkatapos ay ikukulong nyo ng ganun-ganun na lang, Tomas?
San- sandali. Mga kaibigan, mga kaibigan kong elemento, mga kaibigan ko kapre. Una sa lahat, humihingi ako ng kapatawaran dahil etong aking kaibigan na si Rosemary, siya ay uh, aksidenteng natabig niya yung asawa mo si Luzviminda. Pero, kaibigan, ayon kay Luzviminda, pinagseselosan niya tong babae na ito dahil ikaw daw ay nagkakagusto dito kay Rosemary.
Kaya naman, nagawa ni Luzviminda na saniban itong batang ito. Kaya siya na nakipaglaro dito sa batang ito at natabig niya. At yun, yun ang nangyari.
Tomas, sigurado ka ba sa mga sinasabi mo?
Galing yan mismo sa bunganga ng iyong asawa nung sinaniban niya si Rosemary.
Si Luz Biminda mismo? At may isa pang kasama niyo mga tao na ginagamit pangalan ng aking asawa sa isang peking panggagamot. Binabanggit niya ang pangalan ng asawa. Ginagalit niyo kami. Sobra na kayo.
Mga kaibigan, sa tingin ko, hindi lang tayo nagkakaintindihan.
Hindi na. Ano?
Hindi ako naparito para makipag-away. Naparito ako upang alamin ang pulot dulo ng lahat. Pero wag mo namang idamay yung aking kaibigan na si kumpadre.
<laughs> Amin na to.
Walang kinalaman yan dito. Nanggamot lang kami at tinupad lang namin ang aming tungkulin tungkol sa aming ah, trabaho bilang albularyo.
Tomas, nasa iyo.
Wala kaming ibang ah, ginawa at ah, hindi ko pa mapakawalan yung, yung asawa mong si Luzviminda sapagkat hindi, hindi kami nakakasiguro dyan.
At bakit?
Alam mo naman, kilala ko ang mga duwende at ang mga duwende ay isang tuso kagaya ni Luzviminda.
Saan? Inaalipusta niyo mga duwende.
Hindi ko inaalipusta ang duwende.
Ngayon,
Sa katunayan, meron akong kaibigan na si Talukipkip. Hindi lahat ng duwende ay kalaban ko. Kalaban namin mga tao.
ano Tomas? Inalipusta ng babaeng yan ang aking asawa, kaya't siya'y dapat parusahan.
Kaya nga, kaya nga ako humihingi ng kapatawaran sa nagawa ng aking kaibigan si Rote, Rosete. Anong pangalan mo?
Walang kapatawaran ang ginawa niya sa asawa ko.
Rosie ho, Rosie.
<laughs> Huwag kayong humingi ng kapatawaran. <laughs> Amin na to, kaibigan mo,
Kinuha mo lang din naman at
Teka, teka.
Tomas.
kinulong ang asawa ko.
Mga kaibigan, hali kayo.
Kukunin namin ang kaluluwa at katawan ng taong ito.
Sama, hali kayo, hali kayo.
<laughs> Wala na kayong magagawa.
<laughs>
Kanina pa ba kayo nandito?
Tayo magdiwa, mga kapatid. Tayo magdiwa.
Kanina pa kayo dito?
Kahit hindi
May bago tayo.
Opo.
sariwa ito, pwede na ito.
Tunay ho.
Atin na to.
Sandali.
Atin na to.
Gagamutin namin ang kaibigan kong si kumpadre.
Ah.
<laughs>
Pero kakailanganin namin ng inyong enerhiya.
Sa amin na ang katawan at kaluluwa ng taong ito.
Ayos lang ba sa inyo?
Oo, ayos lang ho.
Ayos lang daw.
Sige ho, handa ng handa na ako.
Kung ayos lang.
Ayos lang pala.
Walang ayos dito.
Kung ayos lang. Tayo, kayo ay magkapit-kapit.
Akala nyo, kaya nyo kami, hindi.
Darleng, kunin
<laughs>
Matagal na namin sinasabi sa'yo at binabalaan ka namin, Tomas.
natin ang kanilang enerhiya. Mukhang hindi magpapatalo ito. Mukhang hindi magpapatalo itong mga higanting ito. Ang mga
Sige ho.
Tinawid mo ang dapat mong limitahan.
kapreng ito. Sige, maghawak-hawak kayo ng inyong mga kamay.
Akala nyo gagana, hindi.
<laughs> Ano yan?
<laughs> Ano yan?
Nagpapatawa ka ba?
Sumama tayo sa biro.
Nagpapatawa ka ba, Tomas?
Mga mortal na gawain.
Sa tingin mo ba'y uubra yan? Dapat sa tingin mo'y uubra yan?
Oh, Diyos ko! Tulong! Nakakatuwa naman mga mortal na ito.
<laughs> Tomas, Tomas, Tomas. Tomas. Sa tingin mo ba'y uubra yung mga panggagamot yan?
Huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot sa mga yan. Halika kayo, magkapit, bisig tayo.
Naniniwala ka ba sa kapangyarihan nitong matanda ko?
Magkadikit-dikit tayo, magbuklod-buklod tayo.
Tomas. Sa tingin mo'y uubra yan?
Ibigay nyo sa amin ang inyong kapangyarihan, ang inyong enerhiya.
<laughs> Hindi may kailanman uubra ang mga ganyan mo, Tomas.
Nakakatuwa. Nakakatuwa. Sumama, sumama tayo sa kanila. Samahan pa namin kayo sa dasal niyo.
<laughs> Dadalo pa kami, Tomas. Bago namin kayo kuning lahat.
<laughs>
Pati ang katawan ng matandang ito.
Isasayaw ko pa itong katawan ng kaibigan mo. <laughs> Pagtitripan namin to.
Sa amin ang katawan ng matandang ito.
<laughs> Ah, di ba tignan mo yung matandang to, pinapasayaw ko.
Sa ngalan ng hangin
<laughs>
na
<laughs>
Ang pangit sumayaw.
bumabalot sa ating paligid, sa apoy na nagbibigay lakas, sa lupa na pinagmulan ng ating katawan,
Tomas, hindi yan uubra. <laughs>
Alam namin ang mga kasalanan ng mga bawat tao.
at sa tubig na dumadaloy sa ating dugo. Ako'y humihigop ng inyong lakas.
Tomas, Tomas. Hindi kailanman uubra mo.
Ako'y nag-aangkin ng inyong kapangyarihan at aking gagamitin para sa kapangyarihan at proteksyon.
Susunog na namin. <laughs> Sige, Tomas, gawin mo yan. Hindi namin papatayin ito.
Enerhiya mo'y aking laman. Sa aking kamay, ito'y tumatag.
<laughs> Napakasarap ng kaluluwa.
Sa aking hininga, ito'y nagigisigla.
Napakasarap ng kaluluwa.
Ako ang sisidlan. Ako ang sisipsip sa inyong lakas. Manghihina kayo.
Tomas, narinig mo ba yung iyak mo?
Tomas, narinig mo ba ang kaibigan mo, Tomas?
Mawawalan kayo ng lakas. Malalambot ang inyong mga tuhod. Sapagkat kukunin namin ang inyong enerhiya, aming mga kaibigan.
Tomas, naririnig mo ba ang iyong kaibigan? Pagpatuloy mo ang walang kwentang ginagawa mo.
Pagbilang ko ng tatlo, manghihina kayo. Isa, dalawa, tatlo.
Tomas. Ah!
Ano to?
Ah!
Anong klase to?
Anong klase to?
Ano to?
Ah!
Humanda kayo. Darling,
Ah!
bigyan mo ng proteksyon ang paligid.
Tomas!
Tomas.
Ah! Tomas!
Isa ka talagang lalaki, Tomas.
Ah!
Isa ka talagang buwisit.
Ah!
Buwisit ka talaga.
Kumapit kayo.
Ah.
Rider! Change!
Ah.
Ah!
Tomas.
Angas ka!
Hindi pa tayo tapos.
Tomas.
Tomas!
Nasaan si kumpadre?
Tomas, buwisit ka, Tomas.
Aray!
Andiyan, andiyan.
Dito, dito.
Samahan niyo ako.
Di porket nanghina kami sa ginawa mo, ay akalain mo
Huwag niyong pansinin ang mga yan.
Tomas.
kakayanin mo kami.
Tomas, malakas
Nasaan si kumpadre?
Tomas.
kami. Kahit na pahihina mo kami.
Sabi sa inyo, Tomas.
Ilabas niyo ang aking kumpadre!
Ito, ito.
Andito ho, Tatang, andito.
Tomas.
Ayaw na.
Sinasabi ko sa'yo, Tomas.
Ah,
May
Ito.
aray!
araw ka.
Ito, Tatang.
Ito, ito.
Asan?
Sinasabi ko sa'yo.
Ito, ito.
Itong nakadapa.
Babalikan ko ang asawa ko. At sinisigurado ko.
Manahimik kayo. Hindi pa tayo tapos.
<laughs>
Tandaan mo to, Tomas.
Ito kaibigan mo, Tomas, hindi na kami. Hindi namin ibabalik.
Hina kami pero hindi mo siya makukuha na buo.
Darling, panahon na.
Tomas, sinasabi ko masisisi ka dahil buhay mo ang isusunod ko.
Manahimik kayo.
Isusunod ka namin, Tomas. <laughs> Pati ang mga nasa likod mo.
Ah, Tomas, lahat kayo, babalikan namin kayo lahat.
Kainin namin niya. Ah.
Matanda ka, sumusobra ka na. Ah!
Ayan.
Nawawala yung bisa natin, mga kapatid.
Ah!
Nawawala yung mga ano, kalupan.
Ah!
Hindi na natin magawa ang mahika.
Babalik kami, Tomas.
Uh,
Sabi ko sa'yo.
Hindi kayo makakalis.
tumakbo na kayo.
Ah!
Nilagyan ko ng proteksyon dito.
Tumakbo kayo.
Hindi kayo makakalis dito.
Nako. Ayun na, huwag na.
Inuutusan ko kayo. Lumapit kayo.
Mga kapatid, dapat umalis pala kayo kanina pa.
Amang kalikasan, inuutusan ko ang tatlong elemento.
Para
Ang elemento
Ah! Ano to?
na kapre, asawa ng isang
Ah!
Aray ko, Tomas.
duwende.
Tomas, walang
Tomas!
Inuutusan ko kayo, lumapit kayo.
Tomas, walang ka.
Ano to?
Lumapit kayo, uubusin ko ang mga lahi nyo.
Ah, ah,
Tomas, kukunin ko ang buhay mo, sinasabi sa'yo.
Tomas.
Ah!
Aray ko, itigil mo to, itigil mo.
Ah! Ah!
Umpisa mo na. Isigaw mo, darling.
Itigil mo! Itigil mo to!
Isigaw mo.
Itigil mo to, Tomas!
Itigil mo to, Tomas.
Kung hindi, idamay ko ang
Dadasalan kita.
Makinig kayo.
asawa mo.
Hindi pa tayo tapos.
Kukunin namin tong asawa mo.
Asawa sa asawa. Sabi ko sa'yo, Tomas.
Kukunin namin to.
Tigil mo yan, Tomas.
Anino sa anino.
Sabi ko sa'yo, tigil mo yan.
Hangin sa hangin.
Eh,
Hindi ka na sa kanya.
Aray ko.
Sa ulap ka na muling dalhin.
Sakit sa puso.
Sa tali ng lupa.
sabayan niyo ako, sabayan niyo ako.
Aray ko.
Sa pako ng liwanag.
Ah!
Pinapalayas.
Ah!
Aray ko.
Tomas! Sabi ko sa'yo. Ah, di pa tayo tapos.
Tuloy mo, darling. Tuloy mo. Ah! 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 Eto na. Liwanag ng apoy. Gabayan ng aking kaibigan, si Siper. Anino ng kapre, ngayoy lumisan. Sa ngalan ng lupa, ng hangin, at ng tubig, ibalik ang diwa sa katawan ay manumbalik.
Ang galing 'no, may tupa.
O mga ninuno ng tagapagbantay ng liwanag, dinggin ninyo ang aking tinig. Ang katawan na ito'y hindi tahanan ng dilim. Ang katawan na ito'y pag-aari ng kaibigan ko si Siper. Kapre mula sa anino ng gubat, pinapalayas kita sa ngalan ng apoy at liwanag!
Sa ngalan ng lupa na aking kinatatayuan, sa ngalan ng hangin ng aking nilalaghap, sa ngalan ng tubig na nagbibigay buhay, sa ngalan ng apoy na sumusunog sa dilim. Lumisan ka! Lumisan ka! Lumisan ka! Yeah! Yeah! Liwanag ng kandila, basbasan si Siper. Lakas ng ninuno, ipanumbalik kay Siper. Sa ngalan ng may kapal, sa ngalan ng kalikasan, sa ngalan ng mga espiritu ng kagubatan. Siper, bumalik ka sa amin!
Ayun.
Tomas, si Tatang Tomas.
Alalayan niyo si Tatang.
Tatang.
Asan ako? Asan ako? Ah.
Tatang.
Tatang, kaya niyo ba tumayo?
Nawala na ata ng malay si Tatang.
Wala nang malay si Tatang.
Ah. Nanghihina ako. Nanghihina ako. Asan ako?
Kayo muna bahala kay Tatang Lucy.
Kumpadre.
Kami bahalang dalawa dito.
Kumpadre ko ba yan? Kumpadre ko ba yan? Kumare. Ah. Nanghihina pa ako.
Oh.
Anong nangyari sa akin?
Lamang iyang loob.
Oh.
Anong nangyari sa akin?
Muntik ka nang kunin ng dilim.
Anong nangyari? Kukunin ako ng alin?
Ng dilim.
Dilim. Ah. Hindi ko ramdam ang paa ko.
Oh.
Tul- tulungan niyo ako. Tulungan niyo yung kumpadre ko.
Ayan, alalayan natin tumayo. Ito ang aking daliri.
Oh, ayun, dahan-dahan lang.
Ah, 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 ah,
Oh.
Tatang ko, nawala ng malay.
Eh, ayos na ho ba kayo?
ah. Kumpadre, tumayo ka dyan. Kumpadre. Kumpadre, anong nangyari? Anong nangyari?
Wala na ho siya ng malay dahil ho sa pakikipaglaban mo.
Kumpadre, tignan niyo kung humihinga.
Ayaw mag-alala.
Tignan niyo humihinga.
Lakas ang kapangyarihan. Kaya siya'y nanghihina.
Hindi, hindi ko maalala. Ano ba nangyayari? Kung ano, sino ang nangyari?
Mukhang nahimatay to si Tatang Tomas.
Mang Tomas! Albularyo ng bayan!